Lumalalim ang gabi sa Vatican. Sa kabila ng katahimikan, may mabigat na pakiramdam na parang usok na hindi nakikita ngunit dumadagan sa dibdib. Sa isang maliit na silid na puno ng lumang aklat, nag-iisa si Padre Miguel. Nakatanaw siya sa bintana, pinagmamasdan ang buwan na tila mas maputla kaysa karaniwan. Isang lihim ang bumabalot sa buong lungsod, isang pahayag mula kay Papa Francisco na hindi pa inilalabas ngunit nagdudulot na ng kaba sa piling mga tagapayo. Isang mabilis na katok. Pumasok ang isang gwardiya na parang hinahabol ng anino. Padre Miguel, kailangan kang pumunta sa Apostolic Palace. Ngayon din eh. Hindi siya nagtanong. Tanging tango lang ang isinagot niya. Sa ilalim ng kanyang mahabang abito, naramdaman niya ang mabilis na tibok ng puso, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bigat ng nalalapit na misteryo. Pagdating sa palasyo, sinalubong siya ng sekretaryo ng Santo Papa, maputla, parang hindi na nakatulog ng ilang gabi. Padre, handa ka ba? Bulong nito, ang boses ay basag. Walang naghahanda sa hindi alam, maikling sagot niya, bagaman alam niyang wala na siyang oras para mag-alinlangan. Bumukas ang mabigat na pinto. Sa loob, nakaupo si Papa Francisco, ang mga matay mapula, ngunit matalim ang tingin. Parang isang mandirigmang alam na ang digmaan ay dumating. Miguel, bulong ng Papa. Umupo ka. Umupo si Padre Miguel sa harap niya. Bago pa man siya makapagtanong, nagsimula ang Papa. Isang pangitain. Kagabi sa gitna ng pagdarasal. Isang malamig na hangin ang dumaan, at ang liwanag sa aking paligid ay nawala. Sa harap ko, siya. Si Maria. Hindi na siya kumibo. Pinakinggan niyang mabuti. Hindi siya nagsalita agad. Ngunit ang kanyang mga mata puno ng luha. Sa kanyang mga palad, isang kumikislap na puso na napapalibutan ng matutulis na tinik. Sa paligid katahimikan. Ngunit hindi ito kapayapaan. Ito ay babala. Napasinghap si Miguel. Nakita ko ang mga lungsod na nilalamon ng itim na ulap. Mga bata na naglalaro sa gilid ng bangin na hindi nila nakikita. Mga matatanda na nakayuko, tila walang lakas. At isang boses na pabulong, kung hindi kayo babalik, ang dilim ay magiging tahanan niyo. Santo Papa. Totoo ito, Miguel. At ang panahon ay nagsimula na. Muling bumagsak ang katahimikan. Bukas ng gabi magbibigay ako ng pahayag sa mundo. Ngunit kailangan kong ikaw ang unang kumilos. Alamin mo ang hindi pa natin nauunawaan. Ang mga lumang propesya. Ang mga palatandaan na nilimot. Hanapin mo sila. At Miguel, magmadali ka.
Tumango siya, bagaman ang loob niya ay nag-aalburuto sa bigat ng utos. Sa kanyang pagbabalik sa kwarto, dumaan siya sa kapilya at lumuhod. Hindi para sa sarili, kundi para sa lakas na kayanin ang misyon. Kinabukasan, maagang maaga pa lamang, nag-empake na siya. Papunta siya sa Fatima, Portugal, ang lugar na pinag-ugatan ng mga lumang babala. Sa loob ng eroplano, muling tumunog sa kanyang isip ang boses ng Santo Papa, "Kung hindi kayo babalik di." Pagdating sa Lisbon, sinalubong siya ng malamig na hangin. Sa taxi papunta sa Fatima, tila may bumibigat sa kanyang dibdib. Sa mga ulap sa langit, parang may bumabadyang bagyo. Pagdating sa dambana, sinalubong siya ng isang matandang madre, si Sister Beatrice. "Padre Miguel, mahina nitong wika, inaabangan ka na namin." "Alam na ninyo?" tanong niya, bagaman parang retorikal na lang. Ang mga tanda ay matagal nang malinaw. Pumasok sila sa isang lihim na lagusan sa ilalim ng simbahan. Sa dulo, isang bakal na kahon na may lumang selyo. "Ito ang huling lihim," bulong ng madre, nanginginig ang kamay. "Panahon na?" tanong ni Miguel, bagaman alam na rin ang sagot. Panahon na. Binuksan nila ang kahon. Nandoon ang lumang pergamino, mga sulat na hindi kailanman inilathala. Babala ng isang panahon kung kailan ang kasakiman, imoralidad, at paglayo sa Diyos ay magiging normal, at ang katahimikan ng lipunan ay magiging mas mapanganib kaysa sa sigaw ng bagyo. Padre, isa kang sugo. Ngunit mag-ingat ka, maraming bulag na pipilitin kang tumahimik. Lumabas siya ng silid na tila mas mabigat pa ang dala. Sa kanyang kwarto sa monasteryong malapit sa dambana, sinimulan niyang isulat ang mga natutunan niya sa journal. May biglang kumatok. Isang batang lalaki ang nakatayo sa harap ng pinto. "Padre Miguel, anong maipaglilingkod ko sa'yo, anak?" "May nagbigay po ng mensahe." Iniabot sa kanya ng bata ang isang sobre, at bago pa siya makatanong kung kanino ito galing, nawala na ang bata na parang hangin. Binuksan niya ang liham. "Huwag kang matakot. Sa dilim may ilaw. Hanapin ang palatandaan sa kung saan lahat ay nag-umpisa, Apokalipsis." Napatingin siya sa bintana. Umuugong na ang unang kulog. Ang bagyo ay dumating na sa langit at sa mundo. Bago magsimula, mag-subscribe ka na sa channel at i-like ang video para hindi mo makaligtaan ang anumang detalye ng kwentong ito na kahanga-hanga. Malakas ang ulan nang bumaba si Padre Miguel sa Fatima. Ang langit ay kulay abo, at ang bawat patak ng ulan ay parang babala na bumabagsak mula sa langit. Tumigil ang taxi sa harap ng dambana. Sa di kalayuan, isang matandang madre na nakasuot ng itim at puti ang nakatayo, parang estatwa na hindi tinatablan ng ulan. "Padre Miguel," bulong niya bago pa siya makalapit. "Matagal na kitang hinihintay.
Napalunok si Miguel. "Kayo po ba si Sister Beatrice?" "Hindi lang basta ako," sagot niya. "Ako ang tagapangalaga ng mga lihim na hindi kailanman naibahagi sa mundo." Nagsimula silang maglakad papunta sa isang maliit na pintuang kahoy sa gilid ng simbahan. Binuksan iyon ni Sister Beatrice gamit ang isang lumang susi na parang ginto na kupas na ang kinang. Bumaba sila sa hagdang bato, habang ang hangin sa loob ay malamig at mabigat, parang humahaplos ng anino. "Padre," mahinang sabi ng madre, "alam mo ba kung anong dala mo rito?" "Isang utos," tugon niya, at isang tanong na walang sinumang gustong sagutin. Huminto sila sa dulo ng lagusan. Isang kahon na gawa sa bakal ang nasa harapan nila, puno ng kalawang ngunit matibay pa rin. "Ito ang mga sulat na hindi ipinakita sa publiko," paliwanag ni Sister Beatrice. "Hindi dahil sa takot kundi dahil sa kabigatan. Ngunit kung ang Santo Papa mismo ang nagpadala sa iyo rito, ibig sabihin ay narito na ang panahon." Bumuntong hininga si Miguel. "Buksan natin." Mabagal na binuksan ng madre ang kahon. Ang tunog ng lumang bakal na bumubukas ay parang isang sigaw sa katahimikan. Sa loob, may mga pergamino na tila nadilaw na sa katandaan. Ang tinta ay bahagyang kumupas, ngunit malinaw pa ring mababasa, mga mensahe na isinulat ng mismong mga batang nakakita kay Maria noong isang libo, siyam na daan at labimpito, pati na rin ng mga tagapagsalin na tumanggap ng mga karagdagang pangitain sa mga sumunod na dekada. Nagbukas si Miguel ng isa. May darating na panahon na ang puso ng tao ay manlalamig. Ang simbahan ay magdurusa sa katahimikan. Hindi ito magiging isang sigaw, kundi isang bulong na walang nakikinig. Ang espiritu ng mundo ay aalisin at papalitan ng laman at ginto. At sa oras na iyon, ang mga anino ay sasayaw sa mga lungsod. Kung hindi magbabalik loob ang sangkatauhan, sila'y aani ng kanilang binhi, kadiliman, apoy, at pag-iisa. Napapikit si Miguel. Ilang taon na nila itong alam di. Ngunit pinili ng mundo na huwag makinig, sagot ng madre. Dumating ang mga giyera. Sumiklab ang kasakiman. At ngayon, narito tayo, muli sa gilid ng bangin. Mayroon pa ba? Tanong ni Miguel. Tahimik na iniabot sa kanya ni Sister Beatrice ang isa pang dokumento, mas bago, na tila isinulat sa ikalawang kalahati ng ika-negatibo dalawampu siglo. Sa ikatlong yugto ng panahon, makikita nila ang mga tagapagligtas bilang mga manlilinlang, at ang manlilinlang bilang tagapagligtas. Ang katotohanan ay babaluktutin, at ang kabutihan ay ituturing na kahinaan. Ang mga bata ay lalaking walang Diyos sa kanilang mga puso. Ang mga matanda ay mamamatay na walang kapatawaran sa kanilang mga labi. At ang mga simbahan ay magiging mga gusaling walang kaluluwa. Naupo si Miguel sa lumang bangko sa ilalim ng lagusan.
Ano ang gagawin ko sa lahat ng ito? Dalhin mo, sagot ng madre. At iparinig. Ngunit Miguel, umupo rin ang madre, at sa unang pagkakataon ay nakita niya ang takot sa mga mata nito. Kapag nagsimula ka, hindi mo na maaaring umatras. Tumango siya. Pagbalik niya sa kanyang silid, inilabas niya ang kanyang journal at sinimulang ilagay sa papel ang lahat ng nakita at nabasa niya. Ngunit habang nagsusulat siya, may naramdaman siyang kakaibang lamig sa likuran ng kanyang leeg. May kumatok. Padre, boses iyon ng isang batang babae. Binuksan niya ang pinto, isang batang babae, mga siyam na taon ang edad, ang nakatayo sa harap niya, basa sa ulan. Ikaw ba'y nawawala? Tanong ni Miguel. Hindi po, tugon ng bata. Ako'y ipinadala. Ipinadala? Ng liwanag, sagot niya, sabay abot ng maliit na kahon. Sa ibabaw nito ay may nakaukit na salitang memorya. Pagkabukas niya sa kahon, naroon ang isang lumang rosaryo at isang sulat. Ang kaligtasan ay hindi laging sumisigaw. Minsan, ito ay dumarating sa anyo ng isang bulong. Pakinggan mo. Pagtingin niya sa bata, nawala na ito. Tumayo siya, tinignan ang labas ng bintana, at nakita ang mga bituin na isa-isang natatakpan ng makapal na ulap. Sa malayo, naririnig niya ang mga kampana ng simbahan na tila may mabigat na mensahe. Ang mundo ay naglalakad papunta sa bangin, nakapikit, walang naririnig, walang pakialam. At sa sandaling iyon, naunawaan niya. Hindi siya ipinadala upang maghatid lamang ng babala. Ipinadala siya upang pumukaw ng diwa bago tuluyang lumubog ang mundo sa katahimikan. Pagbalik ni Padre Miguel sa Roma, tila mas mabigat ang hangin kaysa noong siya'y umalis. Ang Vatican, na kadalasang puno ng katahimikan at kapayapaan, ay ngayon parang nakalubog sa isang hindi nakikitang usok, mabigat, nakakabahala, at hindi mapangalanan. Hindi siya dumiretso sa kanyang silid. Sa halip, pinuntahan niya agad ang silid ng Santo Papa. Sa bawat hakbang sa marmol na pasilyo, pakiramdam niya ay lalong bumibigat ang kanyang dibdib. Pagbukas ng pinto, naroon muli si Papa Francisco, nakaupo, ang mga mata ay mas pagod, ang mukha ay parang mas matanda sa loob ng ilang araw lamang. Padre Miguel, mahina ngunit matatag na wika ng Papa. Ano ang nakita mo? Ipinasa ni Miguel ang mga pergamino. Ang Santo Papa'y tahimik na nagbasa, ngunit sa bawat linya, makikita sa kanyang mukha ang lalong lumalalim na lungkot. Tama sila, bulong ni Francisco. At nagsimula na ito. Tungkol saan po, tanong ni Miguel, bagaman sa kaibuturan ng kanyang puso, alam na niya. Ang sakit, sagot ng Papa, tumingin sa kanya ng diretsyo. At hindi ito ang sakit na kayang gamutin ng medisina. Tumayo ang Papa at tinuro ang malaking bintana kung saan kita ang syudad.
Tingnan mo, Miguel. Mula sa itaas, nakita niya ang Roma, ang mga lansangan ay puno ng mga taong nagmamadali, hindi nag-uusap, bawat isa nakatutok sa kanilang mga telepono, nakayuko, parang alipin ng isang bagay na hindi nila nakikita. Mga batang walang kibo, nakababad sa digital na mundo, matatanda na tila nag-iisa, kahit nasa gitna ng maraming tao. Isang lipunan na konektado sa teknolohiya, ngunit hiwalay sa isa't isa, sabi ng Papa. Ang puso ng mundo ay manhid na. Ang tahimik na sakit, bulong ni Miguel. Isang sakit ng kaluluwa, dagdag ng Santo Papa. Hindi ito biglaan. Magsisimula ito sa maliliit na pagpapabaya, sa simpleng kasinungalingan, sa kalimot sa dasal, sa pagpapaliban ng kabutihan. Hanggang sa unti-unti, maging normal na ang kasalanan. Maging normal ang walang malasakit. Ipinakita ng Papa kay Miguel ang isang balita sa kanyang tablet. Isang ina iniwan ang kanyang sanggol sa bangketa dahil mas mahalaga raw ang bagong telepono. Isa pa. Isang politiko na huling nagnanakaw sa pondo para sa mga nasalanta ng bagyo, walang pagsisisi, ngumiti pa sa kamera. At isa pang headline. Isang kabataan nagpakamatay matapos mabuli sa social media, libo-libong memes at biro tungkol sa kanyang kamatayan ang nag-viral. Napapikit si Miguel. Walang puso. Walang damdamin, sabi ng Papa, pabulong, parang dasal. At kung hindi sila magbabalik, ang dilim ay tuluyan ng lalamunin ang mundo. Tahimik silang pareho. Ilang minuto ang lumipas na walang nagsalita. Tanging ang tunog ng ulan sa labas. Miguel, sabi ng Papa. Ikaw ang magdadala ng liwanag sa gitna ng bagyong ito. Alam kong natatakot ka. Ngunit mas malaki ang iyong tungkulin kaysa sa takot mo. Hindi ko alam kung kaya ko, Santo Papa, aminado ni Miguel. Ngumiti ang Papa, mapait. Wala kang pagpipilian. Mula sa bulsa ng kanyang sutana, inilabas ng Papa ang isang maliit na krusipiho. Ito ay ibinigay sa akin ng isang matandang monghe, noong ako'y isang batang pari pa lamang. Sinabi niya sa akin, kapag dumating ang oras ng kadiliman, hindi ka maglalakad mag-isa. Isusuot mo ito, Miguel. Sa oras na mawalan ka ng lakas, alalahanin mong hindi ikaw ang kumikilos, kundi siya. Isinuot ni Miguel ang krusipiho sa kanyang leeg. Ang bigat nito ay parang yelo sa kanyang dibdib, ngunit sa ilalim ng bigat ay may init na gumapang sa kanyang puso. Bukas, sabi ng Papa, magsasalita ako sa mundo. Ngunit bago ako magsalita, ikaw ang unang dapat kumilos. Umpisahan mo ang pagpapalaganap ng katotohanan. Maglakad ka sa mga lugar na hindi pinupuntahan ng simbahan. Kaibiganin mo ang mga itinuturing na hindi na kayang iligtas. Ang mga iyon ang una nating dapat abutin. Tumango si Miguel. Ngunit bago siya umalis, may sinabi ang Papa na nagmarka sa kanyang kaluluwa. Ang pinakamalalim na dilim ay hindi nasa labas. Nasa loob. Kung hindi mo ito harapin, hindi mo kayang patnubayan ang iba.
Mabigat ang hakbang ni Miguel palabas ng silid. Lumipas ang magdamag, halos hindi siya makatulog. Sa kanyang paglakad sa mga lansangan ng Roma, napansin niya ang lahat ng hindi niya dating pinapansin. Sa isang kanto, isang matandang lalaki ang namamalimos, habang ang mga dumadaan ay abala sa pag-selfie. Sa isang parke, isang ina ang nakaupo, luhaan, habang ang kanyang anak ay nakatutok sa tablet, walang pakialam. Sa isang coffee shop, apat na kabataan na magkasama sa mesa, ngunit walang nag-uusap, lahat abala sa kanilang mga screen. Naalala niya ang sinabi ng Papa, ang tahimik na sakit. Naglakad siya hanggang sa marating ang isang underpass kung saan nakatambay ang mga kabataan na may tattoo, nakikinig sa malalakas na musika. Dati, iwasan niya ang ganoong lugar. Ngayon, siya mismo ang lumapit. "Padre," sigaw ng isa, nagulat. "Anong ginagawa ninyo rito?" "Naghahanap ako ng kaluluwa," sagot niya. Napatawa ang mga kabataan. Pero ang tawa ay bitin. May halong kaba. "Alam ba ninyo," sabi ni Miguel, "na ang pinakamalaking kasinungalingan na sinasabi sa atin ng mundo ay hindi tayo mahalaga?" Tahimik. Ang isang binatilyo na may galos sa braso ang unang nagtanong. "Totoo ba yan, Padre? Na mahalaga pa kami?" "Mas mahalaga pa kayo kaysa sa kayamanan ng kahit sinong hari," sagot ni Miguel. Isa-isa, naglapitan ang mga kabataan. At sa unang pagkakataon, naramdaman niyang nagsimula ang liwanag, maliit na apoy, ngunit sapat upang simulan ang paglaban sa dilim. Pag-uwi niya ng gabing iyon, sa harap ng kanyang maliit na altar, lumuhod siya. "Panginoon," bulong niya, "hindi ko kayang baguhin ang mundo. Ngunit kung ito ang gusto mong ipagawa sa akin, gagawin ko. Turuan mo akong hindi matakot." Isang malamig na hangin ang dumaan sa kwarto. Ngunit hindi siya kinilabutan. Sa halip, nakaramdam siya ng kapayapaan. Sa labas ng bintana, ang ulan ay huminto. Ngunit sa malayo, kumulog muli. Alam niyang ang bagyo ay hindi pa tapos. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang hindi siya nag-iisa. Dumating ang araw na hindi inaasahan ng mundo. Sa loob ng Vatican, bawat galaw ay planado, bawat segundo ay nakatala. Ngunit kahit gaano kahanda ang lahat, alam ng bawat isa na ang mangyayari ay wala sa kamay ng tao. Nakaharap si Papa Francisco sa isang silid na puno ng ilaw, kamera, at katahimikan. Sa kabilang dulo ng mundo, bilyon-bilyong mata ang nakatutok. Sa bawat screen, sa telebisyon, sa mga cellphone, sa plaza, sa ospital, sa mga bar, lahat naghihintay sa kanyang sasabihin. Tumayo siya, tinanggal ang papel sa kanyang harap, at nagsalita ng walang binabasa. "Aking mga kapatid, oras na para makinig. Simple, ngunit ramdam ang bigat. Huwag ninyong isipin na ito ay isang sermon lamang. Ito ay isang panawagan, hindi lamang para sa mga naniniwala, kundi para sa lahat ng may puso at kaluluwa." Maging ang mga kameraman ay hindi na gumalaw. Narito tayo sa isang punto ng pagpili.
Isang sangandaan kung saan ang bawat kilos, bawat desisyon, ay may epekto na hindi lamang para sa inyo, kundi para sa mga darating pang henerasyon. Mula sa control room, nakita ni Padre Miguel ang komentaryo sa gilid ng broadcast, hysterical. Manipulasyon. O isang huling pagsubok. Ang Papa ay nagpatuloy. Ang sakit na kumakalat ngayon ay hindi lamang sa katawan. Ito'y nasa ating isipan, sa ating puso, sa ating lipunan. Isang sakit ng kaluluwa na unti-unting kumakain sa ating pagkatao. Sa mga lansangan sa New York, Paris, Manila, at Sao Paulo, may mga nag-iyakan. Sa iba, may mga tumawa ng mapanlibak. Sa ilang lugar, tahimik na naglakad palayo ang mga tao. Ngunit sa ilang tahanan, may mga magulang na muling niyakap ang kanilang mga anak. At kaya ko kayo tinatawag ngayon. Huwag kayong maghintay. Ang panawagan na ito ay hindi para bukas. Ito ay para ngayon. Manalangin kayo. Magsimula kayo sa inyong tahanan. Turuan ang inyong mga anak na lumingon sa taas. Maging mabuti sa hindi kilala. Patawarin ang mga nakasakit sa inyo. At higit sa lahat, makinig. Tumigil siya saglit. Sapagkat kung hindi darating ang kadiliman na walang babala. At sa kanya sinabi ang mga salitang hindi inaasahan. Ang mga bagyo, ang lindol, ang apoy, hindi na babala. Sila ay umpisa na. Sa eksaktong sandaling iyon, isang balita ang lumabas sa screen sa ibaba ng broadcast. Magnitude pito punto walo na lindol sumalanta sa Timog Amerika. Sinundan ng isa pa. Matinding bagyo pumasok sa baybay ng Southeast Asia. At isa pa. Wildfire sa Australia, hindi makontrol. Tahimik ang Papa. Ang mga mata niya ay hindi takot, kundi puno ng pangunawa. Hindi ko kayo tinatakot. Kayo ay aking minamahal. Ngunit oras na para kumilos. Pagkatapos ng kanyang huling salita, pinutol ang broadcast. Tumayo si Padre Miguel, huminga ng malalim, at sinimulan ang kanyang misyon. Sa mga simbahan ng Roma, nag-organisa siya ng mga vigil. Sa una, kakaunti lang ang dumating. Mga matatanda, ilang kabataan. Tahimik. Parang walang mangyayari. Ngunit kinabukasan, dumami sila. Sa ikatlong gabi, puno ang bawat pew. Ang mga plaza, pinuno ng mga taong nagdarasal, ilan ay may hawak na kandila, ilan ay tahimik na umiiyak. At sa internet, nag-umpisa ang isang hashtag, hash balikliwanag. Sa Afrika, isang maliit na komunidad ang nagsimula ng pagdarasal sa ilalim ng puno. Sa Japan, mga estudyante ang nag-organisa ng tahimik na paglakad, hawak ang mga papel na may nakasulat, pag-asa. Sa Brazil, isang favela ang sabay-sabay na nagdasal ng rosaryo. Ngunit hindi lahat ay tahimik. Sa ilang syudad, may mga nagprotesta. Panik lang ito, sigaw nila. Ginagamit ang takot.
Isang gabi, habang nakatayo si Miguel sa harap ng Saint Peter's Square, may isang batang babae na lumapit. "Padre, totoo po ba ang lahat ng ito?" "Totoo," sagot niya. "Pero mas totoo ang pag-asa kaysa sa takot." Ngumiti ang bata at iniabot sa kanya ang isang maliit na papel. "Salamat, Padre. Magsisimula ako sa bahay." Ngunit habang lumalakas ang dasal, lumalakas din ang bagyo. Sa kalagitnaan ng isang vigil, nagsimula ang malakas na hangin. Pumatak ang ulan, parang nagbabadyang humila sa lahat. "Walang aalis," sigaw ni Miguel. "Hindi tayo nagdarasal para lang sa sarili natin. Ginagawa natin ito para sa buong mundo." Isa-isang tumayo ang mga tao, nagtayo ng mga tent, naghawak kamay. Sa bawat patak ng ulan, mas lalong lumalakas ang kanilang tinig. At sa kalangitan, parang may liwanag na sumabog, isang sandali ng katahimikan, kasunod ang malakas na kulog. Ngunit pagkatapos noon bumagal ang ulan. Nakita niya ang isang tanda, isang bahaghari, sa gitna ng bagyo. Hindi ito tapos. Ngunit nagsimula na ang pagbabago. Dumating ang gabi na tila humihinga ang mundo sa pagitan ng takot at pag-asa. Sa bawat kontinente, ang mga tao ay tila nahati, ang ilan ay patuloy na tumalikod, minamaliit ang babala, pinipiling magpatuloy sa kanilang sariling mga mundo ng ingay at aliwan. Ngunit ang iba tahimik na nagsimulang makinig. Sa Vatican, nakatayo si Padre Miguel sa harap ng altar sa Saint Peter's Square. Sa kanyang harapan, walang katapusang dagat ng kandila, kamay na magkahawak, at mata na nakatitig pataas. Mula sa bawat sulok ng mundo, milyon-milyong tao ang sumasabay sa telebisyon, online streams, radyo, lahat sabay-sabay na nakikiisa sa panalangin. "Simulan na natin," bulong ni Miguel, ngunit ang tinig niya ay umalingawngaw, parang inihipan ng hangin. Sinimulan niya ang rosaryo. Isang Hail Mary. Isa pa. Tapos, maririnig ang mumunting bulong na unti-unting lumalakas, sa bawat plaza, sa bawat bahay, sa bawat puso na nakakaramdam ng bigat na hindi maipaliwanag. Habang nagdarasal, umuugong ang mundo. Sa India, umusbong ang isang bulaklak sa gitna ng disyertong tuyo sa loob ng limang taon. Sa Syria, ang magkalabang grupo ay nagdesisyong magdaos ng tigil putukan sa loob ng isang araw. Sa isang ospital sa Mexico, isang batang isinilang na walang tibok ay biglang huminga. Maliit na mga himala. Walang headline. Ngunit sapat upang ang ilan ay muling maniwala. Samantala, sa loob ng Vatican, bumukas ang mga pinto ng balkonahe. Lumabas si Papa Francisco, payat na, halos hindi na kayang maglakad ng diretsyo, ngunit ang kanyang mga mata ay kumikislap ng isang liwanag na tila mas maliwanag kaysa sa mga ilaw sa paligid. Tumigil ang lahat. Nagtaas siya ng kamay, mahina ngunit matatag. "Mahal kong mga anak," simula niya. "Hindi ko alam kung makikita ko pa kayong muli. Ngunit hindi iyon mahalaga. Ang mahalaga ay makita niyo siya sa isa't isa." Napaluha si Miguel.
Hindi sa laki ng himala natin siya makikita, patuloy ng Papa. Kundi sa maliit na pagpapatawad. Sa simpleng kabutihan. Sa tahimik na panalangin na walang nakakarinig kundi siya. Tumigil siya. Huminga ng malalim. Ang liwanag ay hindi sumisigaw. Ngunit sapat na ito upang palayasin ang pinakamalalim na anino. At sa huling pagkakataon, nginisian niya ang buong mundo. Ang pagpili ay nasa inyo. Bumaba ang kanyang kamay. Bumalik siya sa loob. Hindi na siya muling nakita sa publiko. Sa mga susunod na araw, nagsimula ang isang kilusan na walang pinilit, walang pinamunuan ng anumang pamahalaan, walang bandila. Mga tao na simpleng nagsimula ng kabutihan, isang kapitbahay na tumulong, isang estranghero na ngumiti, isang anak na yumakap sa kanyang ina na matagal nang hindi kinausap. Ngunit hindi lahat ay sumama sa liwanag. May mga lugar na nagpatuloy sa galit. Sa ilang lungsod, sumiklab ang kaguluhan. Ang mga anino ay matibay, masidhi, at patuloy na lumalaban. Isang gabi, nakatanggap si Padre Miguel ng isang mensahe mula sa isang batang babae sa Syria na nakilala lamang sa isang online vigil. Padre, may tanong ako. Paano kung maraming piliin pa rin ang kadiliman? Ano ang mangyayari? Sumagot siya. Hindi natin kayang pilitin ang lahat. Ngunit bawat maliit na apoy ay kayang magbigay ng liwanag sa paligid. Kung mas marami tayong apoy, mas maraming makakakita. At sa kanyang puso, alam niyang iyon ang totoo. Ilang linggo ang lumipas. Ang mundo ay hindi biglang naging perpekto. May mga digmaan pa rin, may kasakiman, may kalupitan. Ngunit sa gitna nito, may mga tahimik na pagbabago. Sa isang probinsya sa Afrika, isang dating magnanakaw ang nagtatag ng silid-aklatan. Sa Russia, isang sundalo ang nagbitiw, nagsimulang magturo ng musika sa mga ulila. Sa isang palengke sa Brazil, isang matandang babae ang nagbalik ng sobrang sukli na hindi naman hiningi. Sa Vatican, isang liham ang dumating kay Padre Miguel. Sulat kamay. Walang pirma. Hindi ako naniniwala noon. Tinawanan ko kayo. Ngunit isang gabi, nagdasal ako. Hindi ko alam kung tama ba yon. Pero gumaan ang dibdib ko. Hindi pa ako handa. Pero magsisimula ako. Salamat. Umiyak si Miguel. Hindi ng kalungkutan, kundi ng pasasalamat. Dumating ang gabi ng kanyang sariling vigil, mag-isa, sa loob ng isang maliit na kapilya. Nagsindi siya ng kandila, umupo sa sahig, at nagdasal. Panginoon, bulong niya, alam kong marami pa ring sarado ang puso. Pero alam ko ring may mga nagising na. Sana, bigyan mo kami ng lakas na hindi mapagod. Sa labas, isang malamig na simoy ng hangin. Sa kalangitan, sumiklab ang isang bituin na mas maliwanag kaysa sa iba.
Ang mundo ay nasa pagitan pa rin ng liwanag at anino. Ngunit ngayon, alam na niya, ang pagpili ay hindi isang beses lang ginagawa. Ginagawa ito araw-araw. At habang buhay pa siya, pipiliin niyang maging liwanag. Kung nandito ka pa, comment mo ang salitang liwanag para malaman ko kung sino ang umabot hanggang dulo. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share sa pamilya at mga kaibigan.